Okay mga tekno, welcome back sa channel natin. May ginagawa tayo dito fujidenzo topload na washing machine. Ayan, mapapansin nyo, hinawakan ko tong balancer uh, switch na to, no? Kasi ang error nito is E two, no? Fujidenzo uh, topload washing machine. So kaya ako hinahawakan yan kasi tinetesting ko kung aandar talaga si spin. Pag nag-i-spin kasi, ayan, pag binitawan nyo, ayan, E two na yan, ano. So dapat kasi yon, pag kahit bitawan natin yon, dapat hindi siya mag-e-error. So kasi medyo kabisado na natin to, kaya pinapakita natin sa inyo. Itong balancer uh, switch na to, no, yung pinaka-sensor, uh, bali na kasi yung pinaka-spring. Ayan, no, kung makikita nyo, ayan, no, kalawang na, no, bali. So dapat kasi lagi may contact yung line na yun. Yung nakikita nyo na yung may terminal lug na yun, yung may wire. Dapat uh, may contact lagi yan. So kaya natin hinawakan para matesting natin kung gagana na siya sa spin mode, no, na hindi nag-e-error ng E two. So yun nga, gagawin natin dyan, dapat siya mapalitan.
Naka-rinse ba? Naka-rinse ba?
Uh, so wala tayong pampalit, kaya ang gagawin natin dyan, uh, pansamantagal, no.
I-ano mo nga lang, i-spin mo lang. Spin lang yan, ano.
Irerekta muna natin yung line, line na yun kasi dapat lagi siya may contact. Pagka nawala kasi yung contact niyan, etong drain motor na yan, uh, mag-off yan. And then mamamatay si spin, no? Hindi na siya mag-i-spin, mag-e-error siya ng E two. Uh, actually mga katekno, may gumawa na kasi nito kaso uh, hindi niya nadali, no?
Nagre-rinse, nag-rinse ulit, no?
Hindi naman natin minamaliit si kapwa natin technician. Siguro sumuko siya, hindi niya na hindi niya hinanap yung pinaka problema. Kaya ayun, tumawag sa atin si minamahal na customer kasi nakita niya tayo sa uh, Facebook. Ayan, tinatry na lang natin. Kaya kung mapapansin niyo yan, yung spring na yan nakatayo, tinayo ko yan. Ayan o, kalawang na, bali na siya. So kaya hindi na nagkakaroon ng contact yung line one na yon. Dapat kasi hindi mawawalan ng contact yun. Kapag nawala ng contact yun, ibig sabihin yung spring bali na o kaya corroded na yung pinaka uh, doon sa terminal, yung nagko-connect dun sa isang linya. So yan, mapapansin nyo nag-E two nung binitawan natin. Ang gagawin natin dyan, lalagyan lang natin yan ng, ano, ng tape. Iti-tape natin para hindi na magbitaw yung uh, contact na yan. So dapat kasi pag binitawan natin to, kung wala problema si spring o kaya hindi corroded yung pinaka, ayan yan, ito, ito, ayan. Dapat yan lagi may contact, no? Hindi siya mag-E two, pero ito nag-E two pag binitawan natin. So kailangan natin palitan yon. Try na natin. Try natin uli. Spin mode. Yan. Na natin kung mag-E two pa siya.
Tingnan natin kung mag-error.
Ayan.
Pero hindi naman nag-error na ito.
Tingnan natin.
Hindi na. Natapos yung spin eh. <laughs>
Ah, naka-spin na ba? Oh, naka-spin na siya. Kasi medyo natatamaan ng flash yung ano natin eh. Kaya hindi nakikita yung mode. Ayan, nag-i-spin na siya. Wala na yung E two. E two error. Fujidenzo. Ayan. Okay na to mga katek, no? So yun lang mga katek, no? Yung E two error na Fujidenzo uh, topload. Yun lang. Sa mga ano, actually mga katek tayo, hindi naman natin kabisado lahat ng mga error ng mga washing machine, ng aircon.
Okay na yan. Wala nang error.
So i-analyze na lang natin, hahanapin natin kung ano yung pinaka-problema ng unit para maintindihan din natin.
Kasi kanina nag-error agad eh, di ba? Hindi ko na testing yun.
So walang technician na perfect na nakakabisado niya lahat ng error.
Okay na to.
Tsaka yung mga error na binibigay ng mga brand na unit, washing machine ba o aircon ba, uh, tsaka rep.
E two error. E two error na Fujidenzo. seven point five.
Ah, yun nga, hindi naman lahat yun uh, perfect one hundred percent yung mga error code na yun. Kaya talagang tayo maghahanap.